Uh, para sa akin, uh, si Imang ay isang himala. Kasi <clears throat> ako, uh, simpleng tao lang, uh, galing sa probinsya, uh, nagbabaka sakali dito sa Manila na makapagtrabaho. So, sa awa ng Diyos, sa kay Imang, uh, nabigyan naman ako ng break sa pamamagitan ng yung amo kong sobrang bait. Turn over na yung pinagtatrabahan ko, pinagkakatiwala na sa akin yung hardware at uh, binigyan na ako ng break. So hanggang ngayon, uh, kahit paano, uh, nag-iba yung buhay ko. So yung aking aking uh, buhay na inaalay ko na kay Imang. So bawat uh, mayroong may mga events, mga ano, bilang Knights of Columbus, uh, J K, Granite, at uh, nagpapasalamat din ako sa mga kasama ko dahil uh, kami ay masisipag. So yun yung buhay ko na, na inaalay ko kay Imang sa mga events. So pinapangako ko sa sarili ko na kung ano may mga gawain sa simbahan, uh, nandun kami, nandun ako. Yun.
Nga pong napakabuti ng ating Panginoon at ng ating Mama Mary. Ako po ay isa lang pangaraniwan na naghahanap buhay na sumasama lang sa Karakol. Ngayon po, ako eh, ano na, ah, naghermana po ngayon ng aming ano, barangay, Hermana de Caracol. Lubos pong nagpapasalamat sa lahat ng kanilang binibigay na biyaya, kalakasan para sa akin at uh, napapagtagumpayan ng lahat ng mga kahilingan na ibinibigay na. Napakabuti niyo po, Panginoon, at lalo ang Mama Mary na lahat ng aming hinihiling na para sa aming mga pansarili, na kalakasan ay ipinapatid niya sa Panginoon. Marami pong salamat, Panginoon. At Mama Mary, thank you po at lagi niyo kaming ipagdasal para makarating po ito lagi sa Panginoon. Marami pong salamat.